Ano ang tawag sa puno na hindi pwedeng akyatin?
Ano? Hindi ko alam.
Eh di nakatumba.
<laughs>
<laughs> Okay. Ano naman ang tawag sa puno na hindi rin pwedeng akyatin maliban sa nakatumba?
Ano?
Eh di putol.
<laughs>
Okay. Ano naman ang tawag sa shampoo?
Hindi shampoo.
Shampoo. Shampoo, ha? Shampoo.
Mm.
Eh kung nabawasan ang isa, di siyam na lang.
Mas marami na yun.
<laughs> Isa pa. Okay. Bakit ang mga biik pag naglalakad sila ay nakayuko?
Kasi naghanap ng pagkain.
Hindi.
Ano?
Kasi nahihiya sila sa nanay nila kasi baboy. <laughs>
<laughs> Eh, yung nanay rin, di ba? Baboy.
<laughs> Eh yung mga anak biik eh.
Mm.
<laughs>